Tayo dito. Area. Maganda sana dito magtayo ng lopo. Lawak. Doon tayo nagputol ng damo. Tanggalin pa natin yung damo na yan. Tayo ito ay sa bahay. Huchoy! Huchoy! Ay. Tagos tayo rito. Meron tayo mga isda dyan, turubay. Yun. May mga isda yung laman dyan.
Itaas ang kamay, iwagayway. Itaas ang kamay, iwagayway. Itaas ang kamay, iwagayway. Itaas ang kamay, iwagayway.
Yung kangkong, oh. Yung kangkong natin.
Itaas ang kamay, iwagayway.
Kami tayong daanan dito. Meron din tayong lusutan doon sa highway. Yan. Kaso, inano na nila. Inayos na nila. Tinakpan na yung kalye. Ah, hindi naman tinakpan. Bali, dinagdagan lang nila yung bakod. Ayan o. Kasi tatayuan na. Doon, daanan. Ayan, daanan, no? Private property. Tama, tagos doon sa bahay natin. Tayo nagpipiling dyan kasi hindi naman natin lahat dyan. Ito. Gaganda na rin dito pag naayos na. Naayos na yung kalsada. Tagos na. Naayos na yung gawa ng building dito. Spare parts to ng mga motor. Kaya accessories ng mga sasakyan. Depende kung anong negosyo yung tatayo nila dito. <laughs> Ayun, kilala nyo yan. Si Nalds. <laughs> Nalds Patika. <laughs> City na ang utap. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh. City, city na ang utap. Ano no? Oh, tagos-tagos yan. Ayun.
Oh, nasa parang huron lang yun doon, pero alam mo yung labas. Ako, City na ang utak. Oh, diba? The powerhouse. Powerhouse, mga tools. Mga <laughs> tapos doon, P C L building. Yung mga bike, saka G B S, yung bilihan ng mga sound system, speaker doon.